Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Dallas Mavericks sa kanilang Game 5 laban sa Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang payag na nga po si DeMar DeRozan sa Los Angeles Lakers. Naipanalo nga po mga katrops ng Dallas Mavericks ang kanilang Game 5 ngayong araw laban sa OKC Thunder sa score na 104-92 sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Luka Doncic na nagtala nga po ng triple-double na umabot ng 31 points, 11 rebounds at 10 assists. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Derrick Jones Jr. na kumana nga po ng 19 points, Kyrie Irving na nagtala ng 12 points, PJ Washington na gumawa ng 10 points at 10 rebounds, at si Dereck Lively na kumuha rin naman ng 11 points at 10 rebounds para maagaw ang panalo sa loob ng home court ng OKC Thunder. At dahil rin nga po dyan ay umangat na nga po ang Dallas Mavericks sa kanilang serye ng 3-2. Ibig sabihin, isang panalo na lamang nga po ang kailangan ng kanilang kupunan na makuha para makadiretso na nga po sila sa Western Conference Finals, kung saan kakalabanin nga po nila dito ang mananalo sa pagitan ng Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumapayag na nga na po si DeMar DeRozan sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na habang busy nga po ang NBA sa mga nangyayari sa second round ng Eastern at Western Conference Playoffs, ay todo naman nga po ang Los Angeles Lakers sa paghanap ng kanilang magiging bagong head coach at ang kanilang magiging bagong third superstar na makakasama nina Anthony Davis at LeBron James. Sa katunayan, iba't ibang mga superstar na nga po nabanggit ngayon na target na kunin ng Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon, kagaya na lamang na Trae Young at Donovan Mitchell. Willing na rin naman nga na po ang Lakers na i-trade ang kanilang tatlong natitirang draft pick sa darating na 2024 NBA Draft upang makagawa lamang ng plano ang kanilang team ngayong offseason. Ngunit ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, hindi na rin naman nga na po kailangan ng Los Angeles Lakers na magkumbinsi ng ibang superstar na lumipat, gayong meron na rin naman nga pong isang magaling na player ngayon ang willing na sumali at maglaro sa kanilang lineup. At ito nga po ay walang iba kundi ang superstar ng Chicago Bulls na si DeMar DeRozan. Ayon nga po sa naging pahayag ni DeRozan sa isang podcast, sinabi nga po nito na simula nga daw po noong bata pa siya ay pinanonood na nga po niyang Los Angeles Lakers dahil kay Kobe Bryant. Yes, siya nga daw po isang Lakers fan since day one, kaya hindi pa rin nga po niya sinasarado ang pinto o posibilidad na maglaro sa kanyang hometown team na Los Angeles Lakers. Kaya hihintay na lamang nga po niya kung ano ang mga mangyayari ngayong off-season o sa mga susunod na taon kung makakapaglaro na siya sa kanyang pinakapaboritong koponan sa NBA.
Well, para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa na nga pong ganap na unrestricted free agent na si DeMar DeRozan ngayong offseason matapos magtapos ang kanyang kontrata. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po siya basta-bastang bibitawan ng Bulls. Kaya inaasahan nga po na kakailanganin ng Lakers na makipag-trade sa Chicago Bulls bago nga po nila ito makuha at maitandem kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.